Nagsalita na si Angelica Yulo, ang nanay ng gymnast na si Carlos Yulo, matapos masungkit ni Kaloy ang gold medal sa gymnastics sa Olympics kahapon. At nagulat nga ang lahat dahil sa kabila ng mga naging patama niya sa kanyang anak sa social media ay nakikipag-ayos na pala siya ngayon kay Kaloy. Ayon kay Angelica Yulo, wala daw siyang pakialam sa kondo at milyones na papremyo ng gobyerno kay Carlos dahil deserve daw niya yon. Pero inamin din niyang nagkamali siya noon at inaayos na nilang magkakapamilya ang issue. Matatandaang hindi magkaayos sina Carlos Yulo at ang kanyang ina. Ito ay dahil sa isyung paglulustay ni Angelica Yulo ng perang kinikita ni Carlos sa gymnastics. Bukod pa dito ay itinakwil na din ni Angelica si Carlos bilang isang anak, pero ngayon nga ay tila nagbago ang ihip ng hangin matapos masungkit ni Carlos ang gold medal. Narito ang kanyang full statement. "Wala naman akong pakialam sa 24M worth fully furnished condo ni Kaloy or sa 10M niya from our government. Deserve niya naman yon. Magandang hapon sa lahat. Alam ko may mga pagkakamali ako pero inaayos na naming magpapamilya ang issue. Here is my personal account if you want to add me as a friend. But maybe for now, I'll either turn off the comments section or deactivate my personal account to prevent you from entering our private lives. Kung gusto nyo maglabas ng sama ng loob, dito na lang po and umaasa ako na sooner or later, magiging okay din ang lahat on all of us." So ayon na nga kay Angelica Yulo, in the process na pala siya ng pakikipag-ayos kay Carlos Yulo. Pero hindi naman batid kung kailan nag-start ang pakikipag-ayos niya sa kanyang anak, bago ba masungkit ni Carlos yung gold medal or after na. Kasi kung nakikipag-ayos lang siya after manalo ni Carlos, for sure umano na pera lang ang habol nito sa kanyang anak. Matinding pambabatikos ngayon ang tinatamo ni Angelica Yulo mula sa mga netizens. Anong klase daw na ina si Angelica na dinisown pa ang kanyang anak matapos niya ito pagnakawan? Imbes na magpakumbaba ay kung ano-ano pang mga pasaring ang ipinopost nito sa social media. Tapos ngayon na nanalo ng gold medal si Carlos, inaayos na daw niya bigla yung issue nila. Samantala, bukod naman sa 10 million pesos at 24 million pesos worth na condo unit na inaward kay Carlos Yulo, meron pa siyang additional 3 million pesos from House of Representatives. Bukod pa dito, meron din siyang lifetime unlimited buffet sa Vikings. At bukod pa rin dito, siguradong maraming magiging sponsorship at endorsement si Carlos Yulo pag uwi niya ng bansa. Deserve na deserve ni Kaloy ang kanyang achievements at mga awards dahil binigyan niya ng malaking karangalan ang Pilipinas. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "I hope Kaloy's siblings will also wake up at i-cut off din nanay nila. Manggagalaiti siguro yon pag na-realize ng mga bata na toxic nanay nila at gagamitin lang din sila. Low-key bashing Kaloy for not placing in the all-around. Annoying pa na hindi man lang siya in-acknowledge. Pero ayan, nganga sila ngayon. Wow, crab mentality talaga at its finest. What's worse is family niya pa. Sana i-block ni Kaloy silang lahat. They don't even deserve any form of communication with him."